Handicrafts na gawa ng mga dating miyembro ng N P A sa Northern Samar, binida naman sa isang exhibit sa Makati. Detalye ng balita mula kay Jane Galit Bantayan, R S thirty-four. Jane, may buntag.
Kasalukuyan na nakadisplay ngayon sa Makati ang iba't ibang uri ng handicrafts na gawa ng mga dating New People's Army sa Northern Samar. Sila yung mga dating N P A na sumurinder sa otoridad at ngayon ay miyembro na ng Kauswagan Village Association Peace Builders ng Northern Samar. Makikita mga produktong likhang kamay na nasabing mga F R o former rebels. Ang nasabing organisasyon ng mga F R ay kabilang sa lumahok at nakiisa sa exhibit ng Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity o PAPRO na tinatawag na Kapistahan na nagsimula kahapon September twenty-three at magpapatuloy hanggang sa September twenty-five sa Glorieta Mall sa Makati City. Makikita sa nasabing exhibit ang kakaibang gawa o unique creations ng mga kultura ng Northern Samar communities. Ang malilikom na kita sa nasabing aktibidad ay direktang mapupunta sa kanilang asosasyon bilang suporta sa darating o plano pang mga proyekto. Bahagi rin ito ng month-long celebration ng National Peace Consciousness Month twenty twenty-five at nananawagan ng provincial government ng Northern Samar na bumisita sa nasabing exhibit at suportahan ang mga gawang artist bilang pakikibahagi sa pagdiriwang ng peace sa pamamagitan ng sustainable livelihood. Naroon mismo sa Makati ang nasabing mga former rebels na miyembro ng nasabing asosasyon sa pamamagitan ng kanilang presidente. Mula sa Aksyon Radyo Catarman, R H thirty-four Jane Galit Bantayan ng D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jane.